Medyo hindi ko kinaya mag-produce ng ating daily word ng more than a week kasi I am happy to announce officially ako ay isa ng lolo. So sadyang abala, excited at busy. Pero today, June one, twenty twenty-five, ngayon ay we will continue to seek God's presence. Thank Him, praise Him, and seek His truths. And since we are talking of children, ang tanong natin sa ating daily word for today ay, naisip nyo ba at natanong nyo ba kung paano yung mga paslit na ginagamit na walang kamalay-malay sa pamamalimos, may pag-asa ba na makilala nila si Jesus? Matututo ba sila ng mga aral at katotohanan ng Diyos sa kanilang napakalungkot na sitwasyon sa kanilang buhay? Makakamit ba ng mga batang ito ang salvation? Matthew nineteen verse fourteen. Dito, Jesus speaks about children, declaring, "Suffer little children and forbid them not to come unto me, for of such is the kingdom of heaven." Sinasabi sa verse na ito that children hold a special place in God's heart. Kung nakakaramdam ka ng concern sa mga batang ito na nakikita mo sa lansangan, yung naaawa ka sa kanilang sitwasyon at kainosentihan, I commend you, kapatid. Ang ibig sabihin ay nasa iyo ang heart of Christ for those in need. Samantalang sa Biblia ay wala namang definitive na sagot tungkol sa kapalaran ng mga kapuspalad ng mga paslit na ito na karaniwan sa kanila ay hawak ng sindikato na mapagsamantala. Karaniwang pagkakakilala natin sa kanila ay mga badyaw o mga aitas, at normally ang mga paslit ay tulala sapagkat di umano sila ay dinodroga para hindi maglikot. Gutom, marumi, walang sustansya, walang kalinga. Sadyang mga kaawa-awa. Kaya nga kung tatanungin natin paano kaya nila makikilala si Jesus, parang sa kanilang sitwasyon, malabo ang pagkakataon na makilala nila ang Panginoon. Ngunit ang sabi sa ating verse, nare-reveal doon ang karakter ng Panginoon na merciful at just. At sabi pa nga sa Romans two verse twelve, "For as many as I have sinned without law will also perish without law, and as many as have sinned in the law will be judged by the law." This suggests na iba ang panukat at pamantayan ng Panginoon dito. Ang God's judgment takes into account the knowledge and opportunity that every individual have had. Ako ay awang-awa kapag nakakita ako ng mga batang ganito na parang sobrang sakit naman ng buhay na meron sila dito sa lupa.
Pero sabi sa Biblia ay magtiwala tayo sa Panginoon, sa kanyang goodness and mercy. For He knows each heart and the circumstance that surround their lives. At tayo naman, bilang mga tagasunod ng Panginoong Hesukristo, we are called to share His love and to care. I-reflect natin ang liwanag ng Panginoon sa madilim na mundo. Tara kapatid, ipanalangin natin ang mga paslit na ito na madalas ay nakikita natin sa lansangan. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, kami lumalapit sa iyo ng may pasasalamat for the gift of children na alam namin may espesyal na bahagi sa iyong puso. Salamat sa pagtanggap mo sa kanila sa iyong kaharian sa langit, sa kanilang inosenteng pananampalataya sa iyo. Lord, tulungan mo kaming i-cultivate ang aming mga puso sa mga musmos na namamalimos na nakikita namin sa kalsada. Sa aming pagre-reflect ng iyong salita, naway gamitin mo kaming kasangkapan at ituro mo ang paraan upang magabayan namin ang mga kapuspalad ng mga paslit na aming nakakasalamuha. Lord, we ask for your wisdom and strength in our efforts to minister to the needs of children everywhere. Lalo na yung mga kawawa at nasa malupit na sitwasyon. Tulungan mo kaming sabihin sa kanila na sila ay chinicherish mo at makakasama mo sa iyong kaharian. May your love abound in us so that we may reflect your grace to all whom we encounter. Ilapit mo kami, Panginoon, sa iyong presensya, O Lord, that we may be a vessel of your love. Makapagbigay kami ng pag-asa at liwanag sa buhay ng mga paslit na ito. Tinataas namin sa iyong lahat ng kapurihan at pagsamba sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Kapatid, araw-araw mag-aral tayo ng salita ng Diyos. Magsumiksik tayo sa presence ni Lord dahil wala naman tayong ibang kakayahan na nanggagaling sa atin. Ngunit lahat ng ito ay nanggagaling kay Lord. God is in full control of everything. Kaya magkita tayo araw-araw. Magkita ulit tayo bukas.